Ito na yung kalabasa natin na 250, guys. 250 yen. At 270 yen pala. Tapos 100 <laughs> pesos na sa Pinas. Yan na siya. Marami siyang gulay. May pork na yan siya. Yan. Kaon na, bay! Hello guys, good morning. So, update guys sa mga price mga bilihin dito sa Japan. Example natin yung kalabasa. So, yung kalabasa ngayon dito sa Japan guys is ito, ganito kaliit. Yung tag 20 sa Pinas, tag 20 ata to, 30. So, dito sa Japan guys, pag bibili ka dito ng kalabasa, is nasa 270 yen. So, yung 250, hindi pa kasama yung tax. So, may tax siya na 20 yen. So, pag i-convert natin ito sa peso, is mura na naman siya. 102 yen sa palitan ngayon. So, 100 yen para sa kalabasa. So, hanggang saan naabot ang kalabasa mo? So, ang gagawin natin guys, pag nagluto tayo ng kalabasa, is lalagyan natin siya ng dalawang gulay. So, dalawang gulay yung ihalo natin sa kalabasa, guys. So, ang resulta na nito is kalabasa na may konting gulay. Kasi sobrang mahal na po ng mga bilihin dito sa Japan. So, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Japan para ma-experience nyo rin kung ano yung mga ginagawa namin dito. Malaki yung sahod, so mahal din yung mga bilihin. So, fights-fights lang din, di ba? Mga ganun na. So, yun lang guys. Hope na may nakuha kayong idea. いつも私の動画見てくれてありがとうございました。ありがとうね。